Ako lang naman ang kakain nito guys. Kaya kain.
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만.
Hey guys! Eto na naman ako! Wala na naman po akong maisip na content at dahil dyan, uh, paggising ko ngayong umaga na to, bigla ko na lang naisip na mag-content ng uh, uh, taho.
Bahala ka sa buhay mo.
Ang sangkap ay uh, dito, syempre sa Korea ko uh, uh, bibilin. At ayun na nga, at uh, dahil nga isa doon yung uh, uh, na-miss ko na kainin sa umaga is taho. So, ngayon, uh, ipapakita ko sa inyo kung uh, paano gumawa ng simpleng taho para lang uh, uh, yung namimiss kong taho ay uh, makain ko. Um, ayun nga, bumili po ako ng mga sangkap na pwede kong uh, gamitin sa aking taho na gustong makain, syempre. Kaya gagawa ako ng uh, taho ala Korean Mabel.
Hindi totoo yan.
Okay? So ito, papakita ko sa inyo ang unang-unang sangkap ko. Ayan, guys. So, syempre, ito yung uh, sago. Ayan, hindi pa siya luto. So, yan yung itsura niya. So, dahil kailangan niya na medyo malambot ng konti, um, naisipan ko po siyang i, uh, ibabad kagabi. So, ayun nga, at uh, ito na po siya nung uh, nababad na. Tadaan! Medyo lumaki po siya ng konti, guys. So, medyo malambot at uh, nabawasan yung tigas niya. So, ngayon, um, itong binabad ko po kagabi, at uh, ngayon nakita ko na medyo okay na yung medyo lumaki na siya ng konti. Uh, iluluto naman po natin siya para maging uh, tunay na sago na yung uh, makakain kong uh, medyo malambot ng konti. Siyempre, di ba, yung uh, taho is ganun yung uh, ano niya, yung um, sago niya, medyo malambot ng konti. So, dali na natin siya guys doon sa uh, paglulutuan. Kulo na po ang uh, aking maliit na lutuan ng uh, ating sago. So, ito na guys, at uh, ilalagay ko na siya para uh, lutuin ang ating sago.
So, wait lang natin siyang kumulo at uh, para uh, maging uh, successful yung ano niya, yung uh, pagluto ng uh, sago. Yan. Wait lang natin at balikan natin siya ng uh, balikan po natin siya pagka kumulo na.
A
So, ayan na guys, at kumukulo na. Mabilis lang ang pagkulo ng ating uh, sago na gagamitin sa taho. Ayan. Pero syempre, kahit na mabilis yung pagkulo niya, antabayan na natin siyang maluto at maging kulay ng sago. Sa ngayon kasi, uh, uh, medyo hindi pa siya luto. So, balikan natin siya guys pagka naluto na. Uh, sa ngayon kasi ay uh, medyo minute pa yung antay natin para maging uh, iba na yung kulay ng sago niya. Ayan nga.
Moments later.
Ayan guys, uh, unti-unti na siyang uh, medyo naiiba na yung uh, tsura ng uh, ating sago. So, siguro mga konting uh, minuto pa ulit. Antabayan na natin at balikan natin ang ating sago kung luto na. So, sa ngayon ay ipapakita ko sa inyo yung arnibal na gagamitin ko para magkaroon ng uh, asukal. Yung nilalagay sa taho. So guys, ito yung arnibal na ilalagay ko. Nag, uh, uh, luto ako ng kaonte. Dahil syempre ako lang naman yung kakain. So ito po yung arnibal na ilalagay ko.
A few moments later.
Ayan guys, mukhang luto na ang aking mahiwagang sago. Kasi parang mabron-bron na siya eh. Ayan.
Hi.
Kaya asukal.
The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun.
Ayan. Kuha ko. Ayan. Nagsasample ako ng uh, ilang piraso kung uh, pwede na siya.
Come, won't you come along? And it feels so right. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love to give.
Ito.
Something's telling me this time.
Oh, pwede na nga. Ayan.
Baby, baby, now I know.
So, malambot na guys.
Baby, baby, gotta go.
So, hanguin ko na siya para makagawa na tayo ng taho.
There is so much love to give. Something's
A few moments later.
Ayan.
telling me it's right.
Luto na nga po ang ating sago.
When you came to me, who are you?
At isasalin po natin siya dito sa lalagyan.
It's you, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again.
So, sobrang naparami yata ng sago yung uh, Ito kasi kala ko konti lang to eh.
All day, oh yeah, all day.
Konti lang naman yung gagawin kong taho para sa akin lang. So, yan na nga. Andito na siya. At uh, magre-ready na ako para sa lalagyan ng tahong gagawin ko.
Moments later.
So, yan, nag-ready po ako ng gamit na sangkap. Isa po ito sa sangkap na kailangan kong gamitin sa aking gagawing taho. Ayan. So, wait lang po natin siyang uh, kumulo. And then, hahanguin ko para may ready na po yung taho. So, balikan natin siya guys. Maya-maya ng konti.
Moments later.
So, ayan. Kumukulo na ang ating isa sa sangkap ng uh, uh, taho. Hahanguin ko na po siya para uh, i-ready na doon at makakain na ako ng taho. So, wait lang guys.
A few moments later.
So, ayan na guys. At uh, nailagay ko na siya sa isang lalagyan. Meron na tayong sago. Meron na tayong uh, vanilla ba tawag dyan? O, uh, hindi ko, hindi ko na matandaan. So, ito na yung aking mangkok. So, gagawa na tayo ng taho. Ayan. Paano ko bang kukuhanan ito? Hindi ko kasi makita yung ano ko eh. So, siyempre, ayan. Ready muna natin ang ating taho, siyempre. Ayan. Bago ang lahat. Ayan. Gagawa tayo ng ala Korean na taho. So, try natin ng konti muna para malaman natin kung masarap ba. Siyempre, di ba? Ayan. Natin ng sago. Ayan. Malalaman natin kung nag-success ang aking uh, ginawang uh, mahiwagang taho ala Korean dish, syempre. And then, syempre lalagyan natin siya ng asukal. Ayan. Tignan ko kung masarap. Hihi. Ang aking mahiwagang taho. Medyo matabang. Lagyan ko ba ng konti? Ayan. Ako lang naman ang kakain nito guys. Eh, kaya kahit ganyan-ganyan lang siya, okay na. So ayan, meron na akong mahiwagang taho.
Oh my God! Wow!
Oh, and then titikman ko na siya kung masarap. So ayan na nga guys, titikman na natin kung masarap ang mahiwaga kong taho, ha. Tikman natin.
Oh, successful! Medyo mal matigas-tigas ng konti yung sago. But, yun nga yung gusto ko, yung medyo malutong-lutong. So, pero, pero guys, successful! Yes! Para na rin akong kumain ng taho sa Pinas. And, pwede ko palang gawin ito tuwing umaga at hindi ko na kailangan mamiss ang uh, ating um, laging nakasanayan sa Pinas na kumain ng taho sa umaga. So, ayan guys, uh, successful ang aking ginawang taho. Uh, maraming salamat sa mga nanood ng aking uh, simpleng uh, content na taho ala Mabel. And uh, maraming salamat sa mga nanood. And ayun na nga guys, maraming salamat. Annyeong! Thanks sa inyo lahat. God bless and
Don't forget to subscribe! Hello! 안녕하세요! Welcome to my channel! Don't forget, like, share, subscribe! 안녕!